Ohayo minasang, tara subukan natin kung may matitira sa isang lapad for one week grocery dito sa Japan. Tara, samahan niyo ko.
For your love I will go far. I wanna be wherever you are.
Niyaya ko pala si paring Arvin. Ubos na kasi itlog niya. Ah, sa ref pala. Gumen. Dahil probinsyang probinsya kami nakatira, kaya malalayo ang mga market sa amin. Malinis talaga kapaligiran ng Japan.
Ayun, dinala kayo dito ng GPS pre.
Sana balang araw, ganito na din sa atin sa Pilipinas. Sa Ace Market pala kami namimili ng karne. Medyo mura kasi dito kaysa sa ibang store. Ito na pala ang Ace Market. Vietnamese ang cashier dito. Xin chao. No rice pa rin ako at more gulay. Simula nang nanakit tagiliran ko, mahirap na kasi magkasakit dito. Masasarap pala mga mushroom nila. Matatamis naman ang kalabasa at matataba ang mga toge nila dito. Kaya crunchy kainin. Fried tofu, pansit, chicken breast, atay, at olive oil. Okay na to. Makapagbayad na. Magkano kaya inabot? Nakapagbayad na din. Makauwi na nga. Tabi dyan. Joke lang. Mahal talaga bilihin. 3,000 yen din inabot. Ngiting makikilagay na naman si paring Arvin.
Kara.
Dadaan muna kami ng Geo. Bibili ng battery sa tingga. <laughs> Ng stove pala. <laughs> Di battery kasi stove namin. Ito na pala yung battery. Ang laki. Ginabi na nga kami at malayo pa ang uwian.
Pilipino, okay pa rin. Kung kami.
Tulak na lang kami ng bike. Sobrang paahon kasi sa banda dito. Nakauwi na din at lilinis muna ako ng lababo once a year. Sobrang busy kasi wala nang oras maglinis. Ang saya sana kung kasama ko na family ko dito ay magluluto na sa akin. Este, hindi na <laughs> ganun katahimik dito. Sa sobrang tahimik kasi, pati pagmamahalan ng katabing apartment ko, naririnig ko, yamete, kudasai daw, sweet pala nila.
For your love I will go far. I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you.
Pakalinis ng lababo, ayusin ko naman ang pinamili ko. Hinihiwa ko na kasi perluto ang mga karne para hindi agad masira.
And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh.
Ito din pala, inabot ng 3,000 yen. Bali, hindi kayang ubusin ang isang lapad sa akin for one week grocery. Ayan, binukod-bukod ko na atay ng manok, laman, at salmon.
My way. I go solo, oh, I Go solo. I'm making my way home. I make
Madami-dami din. Good for one week na to sa akin. Siya, hanggang dito muna. Salamat sa panonood.